Ang mabait na babaeng gwardiya ng bilangguan ay nagbigay ng isang bote ng tubig sa preso. Sinong mag-aakala na ang kalaban ay magtapon ng dumi sa kanya? Nagalit si Lisa kaya nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Tingnan mo ang malansa na tambak ng dumi sa iyong katawan. Saka muling ibinalik ang tingin sa presong pagod na sa buhay. Mabilis na hinubad ni Lisa ang kanyang coat. Nagpasya siyang turuan ng leksyon ang bastos na ito. Sinong mag-aakalang hindi lang takot ang preso? Sa halip, gumamit ng tuwalya upang takpan ang iyong salamin. Iniinsulto pa ng ibang tao si Lisa sa lahat ng oras. Bubuksan na sana ng anim na dugong babae ang pinto sa selda ni Chinhan. Sa kabutihang palad, agad itong pinigilan ng aking mga kasamahan. Kasi bagong dating si Lisa, kaya hindi ko alam na ang paggawa nito ay lubhang mapanganib. Gayunpaman, tumanggi si Lisa na pigilan siya. Ngunit magsuot ng guwantes, naghahanda na agawin ang bandana ng bilanggo. Pagkatapos ng isang panahon ng ideolohikal na pakikibaka, nagpasya siyang pumasok. Sinong mag-aakala na mas lalo siyang mapapahiya ng preso? Sinabihan ng mga kasamahan si Lisa na huwag itong tanggapin. Pero bitter pa rin siya at pinasok ang kamay niya sa loob. At sa pagkakataong ito ay nagtagumpay siya sa pagkuha ng scarf. Pagkatapos gloatingly itinaas ang kanyang gitnang daliri sa ibang tao, ngunit hindi sila makapaniwala doon. Nagtago rin ang mga bilanggo ng ekstrang tuwalya, bago ang patuloy na kahihiyan ng kalaban. Galit na galit si Lisa ngunit wala ring magawa. Sa huli, wala siyang choice kundi tawagan ng raid team para hawakan ito. Basura sa panahong ito, hindi pa rin alam ang kabigatan ng bagay. Kaya sumisigaw at nagmumura pa rin siya na parang baliw sa selda. Makalipas ang ilang minuto ay pumasok na ang raid team. Nakita ito ng presong guard na katabi niya at mabilis niyang ipinaalala ang basurahan. Kaya agad siyang kumuha ng tuwalya at tinakpan ng kanyang ilong at bibig. Sumunod, binuksan ng assault team ang isang maliit na pinto. Gumamit ng katas ng sili upang i-spray ang basura ng paulit-ulit. Nang makita niya yon, nagpanggap siyang nasasaktan hanggang sa mamatay. Akala ko makakatakas ako sa isang sakuna. Salamat sa husay niyang umarte. Sinong mag-aakalang direktang susugod sa selda ang raid team? Pagkatapos ay ibabad ang basura hanggang sa mabugbog hanggang mamatay. Ito ay simula pa lamang ng parusa. Para lang kay Jack, si Jack ay pinahirapan buong araw. Naghahanda para matulog. Tapos biglang sumugod yung prison guard at sinunggaban siya. Pagkatapos ay inihatid si Jack sa isa pang selda. At ulitin tuwing sampung minuto. Ang layunin ay upang pahinain ang espiritu ni Jack. At tuwing bago umalis, pagtatawanan siya ng mga gwardiya ng bilangguan. Magandang gabi, pinahirapan si Jack ng isang buong buwan. Ngayon ay pinahirapan siya hanggang sa paralisado na siya. Matapos malaman ng ibang mga bilanggo na minamaltrato si Jack, nagpasya silang magsagawa ng kolektibong gutom na welga upang magprotesta. Kung hindi natin ititigil ang hindi makataong pag-uugaling ito, saka sila kikitil ng sarili nilang buhay. Ang makitang nagkakaisa ang mga kriminal. Nakaisip si Lisa ng matalinong paraan para makayanan. Si Lisa ay masayang kumakain ng pritong manok sa kulungan. Pero kahit may naiwan pang pagkain sa harap ng pinto, ngunit walang bilanggo ang aktibong kumuha ng pagkain. Ito pala ay labag sa marahas na paraan ng pagpapatupad ng batas ng mga gwardiya ng bilangguan.
Mga kriminal na ito, sabay na nagyaya sa isa't isa na mag-hunger strike para magprotesta. I find the appeal of fried chicken useless. Direktang pinususan ni Lisa ang preso, matapos magayos ng husto ang kanilang mga katawan. Pagkatapos ay ipasok ang tubo mula sa ilong ng bilanggo sa esophagus para pilitin silang kumain, pero matigas pa rin ang ulo ng preso. Upang lubusang mapasuko sila, ang ilang mga gwardiya ng bilangguan ay may hawak na mga kalasag sa kaguluhan. Mabilis na buksan ang pinto ng selda, nagmamadaling pumasok at binugbog ang bilanggo hanggang sa isang pulpol. Sinadya ni Lisa na hawakan ng isang paa ng preso, pero sinipa niya ito ng diretso sa bibig. Gayunpaman, kapag nakikita ang bilanggo sa pamamagitan ng kamera, lubhang nakakaawa si Lisa para mabayaran ng mga kriminal na ito. Si Lisa ang nagkusa na magdala ng maraming libro at pahayagan para mabasa ng mga bilanggo. Pumatay ng oras, pero kakaiba, bigla itong natuklasan ni Lisa sa libro. Bawat pahina ng isang babae ay pinunit ang mukha. Kung tatanungin mo, malalaman mo, karamihan sa mga nakakulong dito ay mga Arabo. Dahil sa pagkakaiba ng kultura, napakadiskriminado nila sa kababaihan, upang maiwasan ng hindi kinakailangang mga salungatan. Araw-araw sinusubukan ni Lisa na limitahan ang pakikipag-ugnayan sa mga bilanggo. Ngayon ay namahagi siya ng mga libro sa mga bilanggo gaya ng dati. Biglang sabi ng presong Jack, gusto kong magbasa ng mga Harry Potter novel na mapapanood. Mabuting tao ba si Professor Snape? Sinadya ni Lisa na harangin. Pero nang malaman niya na walong taon nang nakakulong si Jack dito. Kaya sabi ni Lisa sa kanya every time, paparating na next week pero hindi pa rin dumarating. Sa huli, pumayag na lang si Lisa. Gayunpaman, hindi alam ni Lisa na ang mga bilanggo ay nakakulong dito. Lahat ay may malapit na kaugnayan sa mga terorista. Hindi lamang ito protektado ng Gun Convention. At ang aking bansa ay hindi protektado dahil lang sa walang mahanap na totoong ebidensya ang pulis, kaya naman lihim namin silang ikinulong. Hindi alam ng mga prison guard na ito ang katotohanan. Para silang mga inabandonang bata, hindi minahal o inaalagaan, higit pa sa bilangguan. Ang mga bilanggo ay hindi maaaring makipag-usap sa mga gwardiya ng bilangguan. Hindi nagtagal, nagkaroon ng sariling bakasyon si Lisa. Siya at ang kanyang mga kasamahan ay nagpapahinga sa pangingisda sa dagat. At ang mga bilanggo ay nakakulong sa mga baradong selda. Hayaang masayang ang iyong buhay, sa walang katapusang kahungkagan at kalungkutan. Baka nagkamali sila, ngunit walang tumayo upang protektahan sila ngayon. Kababalik lang ni Lisa galing sa bakasyon. Pagkatapos ay natagpuan si Jack na pinahihirapan lamang. Sa pagkakataong ito ay naawa siya kay Jack. At the same time, na-curious ako kung anong krimen ang ginawa niya. Kaya, tahimik na pumunta si Lisa sa Document Room six para hanapin ang file ni Jack. Bigla niyang natuklasan na si Jack ay isang talentadong tao, na nagpakilig sa kanya, kaya madalas makita ni Lisa si Jack para kausapin. Kaya lang, naging pamilyar ang dalawa. Si Lisa ay hindi sinasadyang nagkaroon ng damdamin para kay Jack, ngunit malinaw na lalabag ito sa mga regulasyon sa bilangguan, na nakilala rin ni Jack. Si Lisa ay hindi katulad ng iba, at sa tuwing seryoso siyang nakikinig sa akin. Dahil dito, ang isang tulad ni Jack ay gumugol ng walong taon sa bilangguan.
Nakatanggap ng simpatiya sa unang pagkakataon. Sa mga sandaling ito ay parang magkaibigan lang sila. Ngunit sa buhay na ito ng pangmatagalang pagkakakulong, hindi alam ni Jack gaano kakatagal makakatagal. Araw-araw nagpapakamatay si Jack sa kanyang selda. Ngunit ito ay nangyayari sa bawat oras. Natuklasan ni Lisa ang itsura ni Lisa, naging tanging kaligtasan ni Jack. Ngunit may gap sa pagitan ng pagkakakilanlan ng dalawa. Kaya bihira ang pagkakataong makapag-usap. Ngayon sinamantala ni Jack ang pahinga. Ngunit masayang naglalaro ng soccer sa isang bakal na kulungan. Sa pagtingin sa itsura ng kausap, hindi nakatiis si Lisa. Sinabi niya kay Jack kung mahusay siyang gumanap sa susunod, baka magkakaroon ng pagkakataong makapunta sa isang tunay na football field. Pero sumagot si Jack, lagi mong sinasabi, sundin lamang ang mga patakarang ito, pagkatapos ay papayagan mo kaming manood ng T V. Ngunit ano ang ibig sabihin kung sumunod tayo? Ibig sabihin ba nun, sumasang-ayon kami sa mga panuntunang itinakda mo, tama ba yon? Ngunit wala kang karapatan. Dapat ko bang hinding-hindi susunod sa iyong mga alituntunin? Nang marinig yon, natigilan si Lisa, kasi totoo yung sinabi ni Jack. Ang pag-uusap ng dalawa ay natuklasan ng kapitan. Hindi siya nasisiyahan, dahil madalas makipag-usap si Lisa sa mga preso. Higit pa rito, sinadya niyang nilabag ang mga alituntunin at regulasyon sa bilangguan. Ngunit nagpasya ang kapitan na parusahan ang mga basura. Hindi lang siya pinipilit na maghubad on the spot. Nahuli pa ang basurang naliligo sa harap ni Lisa, at kailangang tumingin si Lisa. Nakatitig sa basurahan. Natapakan sa isang iglap ang dangal ni Jack. Lubhang hindi komportable si Lisa. Pagkatapos noon, pinalitan din ng squad leader ang shift ni Lisa. Naging night shift. Naging dahilan iyon para tuluyang mawala ng pagkakataon ng dalawa para makapag-usap. Ngayon ay dumating si Lisa upang magreklamo sa pinuno ng bilangguan. Naisip niya ang ugali ng kapitan. Nilabag ang karapatang pantao ng mga bilanggo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tumutol ang pinuno ng bilangguan. Nagsimula pa ngang magduda sa kinatatayuan ni Lisa. Noon lang niya na-realize, lumalabas na lahat ng ginawa ko ay walang saysay. Sa sandaling ito, isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan ang bumangon sa aking puso. Pagkatapos ay nag-anunsyo ang warden. Natapos na ang kanyang internship. Makalipas ang dalawang araw, may ipapadala para sunduin ka at umalis dito. Wala pa ring alam ang mga basura dito. Naghintay siya hanggang hating gabi para makita si Lisa. Dalawang tao ang nagkwento sa isa't isa. Sa oras na ito, sinabi rin ni Jack na siya ay mali. That year two phone lang ang dala ko. Ngunit siya ay pinaghihinalaang isang kriminal. Gustong gumawa ng teroristang pag-atake. Ngunit ang lahat ng mga gwardiya ng bilangguan dito ay itinuturing na isang karumal-dumal na kriminal si Jack. Sabi pa niya kay Lisa, ang pinakaayaw ko ay September. Dahil sa oras na iyon ay isang serye ng mga alarma ang magbabago. Bagong alarma, nangangahulugan ito ng pagpapahirap kay Jack sa isang bagong paraan. Matapos malaman na lilipat na si Lisa, ang bagong pag-asa ng grupo ni Jack ay mabilis na napatay. Tinanong niya si Lisa kung pupunta pa ba siya sa kulungang ito.
Walang magawang umiling si Lisa, pero sabi niya kung may pagkakataon, tiyak na pupunta sa bayan ni Jack. Akala ko hindi ko na makikita si Lisa. Biglang nawala ng pananampalataya at dahilan si Jack para mabuhay. Pagkaalis ni Lisa, inilabas ni Jack ang kutsilyong nakatago sa libro, naghahanda upang wakasan ang kanyang buhay. Buti na lang at hindi makahinga si Lisa at bumalik, para mapigilan natin kaagad ang isang trahedya. Sinabi niya kay Jack ang tunay niyang pangalan. Sinabi rin niya na kapag nakalabas siya sa kulungan, tiyak na hahanapin siya nito. Kung masasabi ng isang prison guard ang mga ganyan, ito ay nagpapatunay na ang ibang tao ay itinuturing na kaibigan si Jack. Magkahawak kamay ang dalawa sa pamamagitan ng maliit na bakal na pinto. Talagang walang tulog ang gabing ito. Hindi nagtagal, umalis na si Lisa. Pero bago umalis, humingi si Lisa ng bagong intern. Ibigay ang nobela ng Harry Potter kay Jack. Ang unang pahina ng libro ay nakasulat, "Hindi ko alam kung mabuting tao si Snape o hindi, pero alam kong mabuti kang tao." Ang aklat na ito ay malamang na makakatulong kay Jack na magkaroon ng pag-asa sa buhay. Kahit ikaw ay nasa bola, madilim at walang daan palabas, sana mamulaklak ka pa rin na parang bulaklak.